Hiwain ko na mga kapatid. Oh. Hmm. Ayan mga kapatid, oh. Hiwain ko na yung yung pulot niya. At saka yung uod, iseparate natin yung uod niya mga kapatid. Yan. Yan. Ano. Yan. Oh. At itong uod niya, oh. Alis natin. Ah. Kaya muna natin dito mga kapatid. Yan. Yan, oh. Kain ako mga kapatid. Hmm. Ah. Hmm. Ah, itong pulot niya, linisin natin mabuti. Yan. Hmm. Kasi mga kapatid, pa hindi nilinis to, mapanis yung pulot natin. Kaya nililinis natin mabuti. Yan. Hmm. Unti lang pulot natin ngayon mga kapatid. Eh, bago lang nagtag-init. Yan. Bago lang season nila. Hmm. Ayan o. Hmm. Biralan. Oops. Yan lang. Ayan. Hiwain ko na mga kapatid. Oh. Oh. Yan. Ang pulot ng putyukan. Pure talaga. Yan. Ma parang kulay dilaw mga kapatid yung pulot natin ngayon. Kaya hindi kayo magtataka kung iba't ibang kulay yung mga pulot natin dahil sa, yan, sabi ko na, ah, dahil sa mga bulaklak na kaiba't ibang mga klase mga bulaklak mga kapatid. Ayan o.
Yung importante mga kapatid, yung pure uh, honey or pulot, bumubukal talaga siya, bumubula. Ayan. Ayan oh. Ayan, tumutulo pa. Wow. Oh, ayan. Ah. Ganda. Ayan. Oh. Hmm. Wow. Sarap mga kapatid. Sarap talaga yung pulot na pure mga kapatid. Oh, galing pa to sa ah, puno ng kahoy, ibabaw ng kahoy. Oh, yan. Oh. Ah. Ayan oh. Mm. Oh. Oh. Wow. Oh. Yan. Ay, hirap talaga mga kapatid yung panguha ng ah, wild honey mga kapatid. Masyadong matapang yung mga bubuyog. Ayan. Ah. Kaya. Wow. Ayan. Ah, tikman natin mga kapatid. Tikman natin, oh. Yan, oh. Mm, tamis talaga. Mm. Ah, sobrang tamis mga kapatid. Mm. Mm. Ayan. Mm. Mm. Kaya hanggang dito lang muna mga kapatid. Yan, good luck. At maraming salamat po sa Panginoon mga kapatid.